51,000 tao, 51,000 ang posibleng masawi sakaling tumama ang The Big One o lindol na may lakas na magnitude 7.2 sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, Direktor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, lumalabas sa historical records na hinog na ang West Valley Fault para sa isang malakas na lindol na maaaring mangyari ngayon o sa susunod na henerasyon. Sinabi pa ni Bacolcol na 12% hanggang 13% ng mga residential building ang inaasahang magtatamo ng matinding pinsala.
You would expect residential buildings around 13% would sustain heavy damage. Yung 10 to 30 story buildings around 11% and 30 to 60 story buildings around 2% would sustain heavy damage.
Sa gitna nito, naniniwala si Bacolcol na mas handa na ngayon ang publiko sakaling tumama ang malakas na lindol at malaki anyang naitulong ng quarterly